Ayun, ito pala, ito po tinatawag nilang Barato Bridge.
Yung Barato, pangalan ng
Tulay po ba?
Ayan, Okay, ayan, oh.
Pangalan ng tulay po ba?
Ishikari Beach. Ito, Ishikari Beach, oh, ayan.
Nakasulat.
Ayan, Ishikari Beach.
石狩リバー。
Ayun.
北海道で一番長いやつ。
Ah, so, malaking river.
Pinakamalaking river po sa Hokkaido. Ito pong Barato Bridge.
Ah, Barato, Barato River.
Barato River.
違うよ、これは。石狩リバー。
Ishikari River.
Okay.
これはな、一番大きな川。
Ishikari River.
いやいや、
Parking. Ito, naka-parking yan, mga.
Sabihin, hindi pa gagamitin tong mga bangka na to. Nakapark lang po yan. Hindi pa sila ready para gamitin.
Yan, may mga pangalan yan. May-ari.
ここまで行ってから降りる。
Ayan, ang ganda po ng mga bangka.
Meron pa yung pain sa ano.
Lalagyan po ni Mrs. yung ano, yung pain. Ayan. Nandito po kami ngayon, no? Umaga, no? Mamimingwit po kami ng isda po.
Sa Utaru.
Ayan. Ayan. May pain po siya, no? Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ayan. May huli na po kami. Ayun po. Ayan, may huli na po kami. Ayan. May huli na po kami na isda. Ayan, meron pong, hindi ko po ano itong ibon na to eh. Hindi ko po kilala. Pero ibon dagat po siya. Hindi ko lang po alam kung ano pangalan niya. Ayun po sila. Oh, ayun. Meron pa isa malaki. Ayun yung isa nakahiga. Paikot-ikot lang po siya dito sa amin. Binibigyan po nila ng ano yan, ng, hindi lang kung saan natin yung huli. Iniitsa, kinakain po nila.
May namimingwit din po ano, hapon. Ayan po. Ayan. Hapon po yan, hapon. Yun naman yung ano, karagatan po ba? Ayan, ayan. Tapos pagdating po rin sa aking kaliwa, may barko. Ayan, may barko po. Nagte-training po sila dito, nagte-training po sila sa dagat na to. Yung mga nakasakay doon, mga Navy po ba? Tinitraining po rito sa dagat na to. Dito po ginawang training nila. Binigyan ni Ate Marigold ng ano, pain. Alamang po yun, alamang, alamang. Ayan po yung barko, ano. Ang laki ng barko, bro. Yun, ano. Tapos parte rito sa kaliwa ko, planta naman po yan. Planta ng gas po. Parang nagkakarga po yata ng ano, ng gas po. Parang ganun yata. Dito sila nagkakarga ng gas. Yung barko po ba, kinakargahan po ng gas. Ayan, oh. Oh. Gano?
Mata ka. Mata ka.
Pangit?
Future. Hindi.
Ah.
Hindi ka mo, ano, makarel.
Ah, hindi po makarel itong nahuli namin, no?
Bigay mo doon sa isda.
Ayan po, nakahuli po kami, no? Ang isda po nahuli <laughs> namin dito, mackerel po. Mas masarap po kasi yung mackerel po ba? Yung sa sardinas po, saba. Ayan. <laughs> Ayan po.
Ayaw niya magpahuli dyan.
Teka nga. Hindi nga.
Kasi pag tinapakan mo pa, ano, kanina tinapakan mo, okay lang. Kasi yan, pagkain natin. Kakainin natin. Magagalit si Kuya Toy. <laughs> Oh, di ba?
Sariwa-sariwa po. Galaw-galaw pa po siya. Ayan. Mga huli po namin.